Sinubukan ni Christian na ayusin ang kotse. Habang abala si Christian, nagsimulang makaramdam ng kaba si Mallory dahil hindi niya ito kilala, naging alanganin siya. Ngunit makalipas ang ilang minuto, naayos din ni Christian ang kotse. Humanga si Mallory sa pagtulong nito at inalok siya ng pera bilang pasasalamat, ngunit tumanggi si Christian at sinabing mag-ingat na lang siya sa pagmamaneho. Habang paalis na si Mallory, naisip niya na ang dami ng naitulong ni Christian, ngunit naglalakad lang ito, kaya bilang simpleng kabutihan, nagpasya siyang isabay na lang siya. Nagpatuloy silang magbiyahe ng magkasama at nagkwentuhan. Kahit estranghero si Christian, maganda ang pananalita niya at nagpapakita na isa siyang mabuting tao. Dahil dito, unti-unting nagbukas si Mallory at ibinahagi na ikakasal siya sa loob ng ilang araw at patungo siya sa lungsod para sa mga preparasyon. Habang nasa biyahe, nagsimulang mag-flirt si Christian kay Mallory. Binaliwala lang ito ni Mallory, ngunit kalaunan ay naging kakaiba ang kilos nito. Sinabi niyang tadhana raw ang nagdala sa kanila at marahil ay nakatakda itong mangyari. Maya-maya, nagsimula na itong magbitaw ng mga bastos na biro at napagtanto ni Mallory na hindi pala ito kasing buti ng inaakala niya. Nagsimula siyang makaramdam ng takot at huminto sa pagmamaneho, sinabihan siyang tama na at bumaba na siya. Ngunit masama na ang balak ni Christian. Hinugot niya ang isang kutsilyo at tinakot si Mallory.